Brum Brum Brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum Brum, may nakita na naman ako natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum Brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa Jollibee, mga kabrum Brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum Brum! Let's go!
Ah, dito na tayo sa Jollibee, mga kabrum Brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, pasok na tayo, mga kabrum Brum. Let's go. Dito na tayo, mga kabrum Brum, bibili na tayo ng pagkain. Let's go.
Ah, ito na mga kabrum Brum, nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee. Ibigay na natin ito kay ate na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum Brum, ihatid na natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum Brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum Brum, ihatid na natin to. Let's go!
Ah, nandun si ate, mga kabrum Brum, lapitan natin para ibigay pagkain. Let's go. Dito siya, mga kabrum Brum. Let's go, mga kabrum Brum, nabigay natin pagkain kay ate. Let's go.